Ma'am, pahingi advice tungkol sa asawa ko. Umaga, tanghali, gabi, lagi niya akong niyayaya. Anong gagawin ko? Hindi ko na po kaya. Masakit na po. Ay, wow! Panalo pala si mister. Ayos ah! Nako, nako! Talagang masakit yan. Siyempre, ikaw ba naman? Umaga, tanghali, gabi. Ay, nako! Alam mo, Day, kung gusto mo ng masinsinang advice, eto, makinig ka ha? Kaalaman muna tayo. Ayon sa artikulo ng Be Wise Professor, ang pagiging malibog ay hindi abnormal. Ito ay natural na tugon ng katawan na nararamdaman ng lahat, maliban sa sinuman. Ito ay isang biological impulse na nakatanim sa bawat individual. Kaya naman ayon sa mga eksperto, hindi masama ang pagiging pagsasariling sikap araw-araw o di kaya sa pag-ana-ana ba, ganon. Pero kung nagiging routine mo na ito at nagiging kontrolado ka na nito, nagiging sobra na ito sa iyong ugali, ito ay dulot na nagiging problema na. Kaya naman eto na kung paano mo matutulungan ang iyong mister sa pamamagitan nito. Eto, makinig ka Inday ha. Ito ang gawin mo kay Dudong. Pinakauna, manood kayo ng movie na alam nyong matutuwa kayong pareho, yung matatawa kayo ba, ganon. Manood kayo ng mga comedy. Ganon ang gawin mo sa kanya. Kaya yayain mo siya. Kung wala kayong T V, pumunta kayo sa sinihan, yayain mo siya, lumabas kayong dalawa, manood kayo ng sine at syempre samahan nyo na rin ang popcorn ha. Bumili kayo, dapat tag isa para hindi mag-agawan sa isang pirasong popcorn. Alam nyo ba na ang nakakatuwang palabas ay nakakapagbigay sa atin ng happy hormones? At hanggang sa paglabas nyo ay mapag-uusapan nyo ang pinanood nyo na nakakatuwa. At hanggang sa pag-uwi nyo ng bahay, makaabot kayo ba? Hanggang sa makahiga kayo sa kwarto nyo, mapapag-usapan nyo at hindi mawawala yung ngiti nyo sa mga labi at hindi nyo na maiisip ang inyong schedule, yung pag-ana-ana ba, lalo na si Dudong, o di ba? Lagi niya, lagi siyang, di ba, niyayaya kanya, <laughs> o ganon. Kaya instead na yayain kanya, napapag-usapan nyo yung nakakatuwang pinanood nyo. Alam mo, Day, kapag ang isang tao talaga, kapag stress ito, depressed ba, maraming iniisip, maraming problema, minsan dinadaan na lang yan sa ano, ana-ana. Kaya ganyan, nagiging habit niya na. Kaya ayan, kaya paminsan-minsan, once in a while, nanonood kayo ng mga gagandang pelikula, yung alam nyong patatawanin kayo, makakatawa kayo. So ayun, magre-relax talaga kayo dyan, sinasabi ko sa inyo. Kaya ayan, Inday ha, yan ang pinakauna. Pangalawa, utusan mo siya na magtrabaho sa gawaing bahay. Halimbawa, wala siyang pasok ngayong araw na iyon.
Ay dapat, ano, turuan mo siya. O di kaya, sabihan mo sa kanya, "Honey, baka naman pwede mo akong tulungan sa paglalaba. Napapagod na kasi ako eh." Oh, ganyan ang pagkasabi. Dapat yung kasamang lambing ha, para ganahan siya. Ganun, lambingin mo. Alam mo, minsan, ang mga lalaki, kulang lang yan sila sa mga lambing. Kaya dapat, paminsan-minsan, hinuhuli din natin yung kiliti nila. Lalo na, syempre, kapag inuutusan natin sila, dapat marunong tayong magdala sa kanila, o di ba? Talagang masasabi kong mapapa-oo talaga si mister sa iyo. Alam mo, Day, sa paglilibang sa mga trabaho ay nakakalimutan niya na ang pag-ana-ana <laughs> ba, di ba? O di, eh, syempre, mag-aabala na siya sa mga gawaing bahay. Hindi lang naman sa paglalaba, eh, kagaya ng paghuhugas ng pinggan, ah, paglulu. Ito pa, huwag mong hayaang mag-isa si mister. Oo, tama ang narinig mo. Huwag na huwag mo siyang hayaang mag-isa, lalo na sa inyong silid pahingahan dahil nagiging malikot ang kanyang pag-iisip. Maaari niyang gawin ang pagsasariling sikap. Kaya ayan naman, lagi mo siyang babantayan, yayain mo siya. Halimbawa, bibili ka doon sa may kanto, yayain mo siya, bumili kayo ng kwek-kwek, kumain kayo ng ano, mga street food dyan para malibang siya. Kasi kapag nag-iisa ang isang lalaki, nako nako, nako, sinasabi ko sa iyo, talagang mga kamay niya ay unti-untihin niya na na yung <laughs> pagtatrabahuin at pupunta na yan sa kanyang ano, alam mo na yon. Kaya naman sa pamamagitan noon ay kailangan mong mag-isip ng paraan. Ayan, yayain mo siya. Halimbawa, halika dito, bili tayo ng fishball. Halika dito, bili tayo ng isaw. <laughs> Oo, ayun, o, di ba? At least, di ba, meron kayong bonding, nabusog pa kayo. O, nagkwentuhan pa kayong <laughs> dalawa. At eto pa, pinakahuli, yayain mo siyang mag-gym kayo. Oo, tama ang narinig mo. Yayain mo siyang mag-gym, mag-exercise. Alam mo ba, ang exercise ay nakakatulong ito sa ating mental health para maging malusog ang ating mentality. Laging mag- mag-growth ba, ganun. Maging ano tayo, hindi tayo mag-iisip doon sa comfort zone na kung saan gusto niya lang yung ganun, mag-ana-ana. O di ba? Kapag nag-exercise yung tao palagi, talagang nawawala yung stress, problema, nagiging malusog pa, at marami pang benepisyo. Matatanggal yung mga, mga toxin sa ating mga katawan. So, ayun Inday ha, alam mo na kung paano mapipigilan at matutulungan ang iyong kapareha. Kapag alam mo sa sarili mo na parang sobra-sobra na ang kanyang ginagawa, ay ayun, gawin mo na iyon ang mga ibinahagi ko sa iyo. Pero kapag ginawa mo na at wala pa rin epektibo, ay nako, kailangan mo na siyang ipunta sa doktor. Kailangan na kumonsulta na para magamot na kung ano ang sakit niya, kung bakit ganyan na lagi. 'Di ba? Ikaw din, nahihirapan ka, yung ano mo, itetso mo, 'di ba? Yung money ears mo. Eh, syempre, malalanta din yan. Sasakit, laging ganun, aray na aray, <laughs> di ba? Kaya dapat advice ko sa iyo ay Kung yun, kung hindi, ano, at syempre, pinaka-importante din, hindi ko nabanggit, yayain mo siyang magsimba, magsimba kayong dalawa. O, di ba? Para at least naman, na mali, ma, ano naman siya, makikilala niya yung, ano, at saka marami siyang matutunan at ma-enhance yung ano natin, paniniwala natin sa Diyos. So, ayun lamang. <laughs> Syempre, maraming maraming salamat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na ako. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, please i-subscribe mo naman ako at i-click mo na yung bell, i-share mo na, i-like mo na yan. Maraming maraming salamat. Bye!